So yun, good morning, good morning mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no. So yun, pasensya na tayo at ako'y nakabalot na, no. At talagang ang init. So kahapon ako'y maghapon hanggang alas onse ng gabi ang duty. So kumintab yung noo ko, sobrang init, wala akong sombrero at nilabhan ko yung mga sombrero ko. So baka naman, baka may mga mag-sponsor dyan <laughs> sombrero. So joke lang yun. So yun, shoutout nga pala tayo, no. Shoutout nga pala sa mga may mga buds na, no, sa Jomer Official Vlogs, no. So yun, unahin natin si Idol Marby Mangale, yun, may mga buds na po sila. At uh, si Iverson Abisilia, yun, may buds po. Thank you so much sa inyo, Idol, no. Uh, kay Affectionate Blue Lake, yun, may buds na rin. Si Papa Joms Vlogs, ayun, may buds. So yun, kung gusto niyo mag, uh, magkaroon ng buds po mga idol, uh, pindutin niyo po yung, uh, yung join, no. Kung pag napanood niyo yung videos, may join po nakalagay dyan. Uh, ipindot nyo po yung join para magkaroon kayo ng buds, no. And yun, shoutout kay Idol Sherwin Carandang. And kay Monching Imata, no, shoutout. And kay Ayon Stasi, shoutout sa iyo, Idol. And kay Daryl Barredo, yun, tsaka kay Boss Jo- uh, Joseph Makera from Masbate, shoutout Bossing at uh, <laughs> Bossing. At uh, ingat po kayo palagi, no. At abangan kita pagbalik niyo po galing sa Masbate. Alright. So yun, shoutout din sa mga Montenegro Shipping Lines, Taro Shipping Lines, sa mga kasama ko ngayon. Yan. Shoutout sa kasama namin dito. Ayun. <laughs> Alright, so ito may mga parating na barko, dalawa. So abangan natin, tara, let's go. So yun mga kamama, ito na si Natasha, no. Uh, unang arrival sa mga oras natin ngayon. Time check tayo mga kamamay, alas nuwebe siyete, no. So ito po yung updates natin ngayong umaga sa mga barko nandito, no, sa mga bagong dating. So di po natin maasahan si Ocho ngayon dumating at uh, nagrumblon kahapon, no. Kung napansin nyo sa ating mga latest video dyan, uh, uh, nyo na lang, no. So kahapon nagrumblon si Ocho at uh, ang dami nilang panakay. Din si siyete nagrumblon din, gabi na umalis. Siguro mga ano na yon, alas otso, no, si siyete.
Bali, dalawang barko ang nirumblon nila. Kasi si Onse hindi pa tapos, nasa ano pa, ah, uh, Navotas, no? Nasa Navotas pa. Then si quinse malapit na yan. Malapit na ibiyahe yan. Sige pare, bato mo. Oh, ang galing eh. Yun, nirampa mo na. Pare, shoutout mo dyan pare.
Shoutout pare.
Sa pinakapogi mong ano. <laughs> Sabi yung aso, nandun na yung aso, wala na sa rampahan. Ayun oh, nasa taas oh.
Okay na, okay na.
Ayun si Nueve mga kamamay, ang dami ng pasahero yan. Bali, dalawang barkong dumating ngayon. Ng umaga. Ayan, labasan oh. Good morning po sa inyong lahat mga idol, mga taga Marinduque, no? Shoutout po sa lahat ng mga taga Marinduque dyan, yun. Alright.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
Okay. Hello po, good morning. Shoutout po.
I just wanna know how you feel, baby.
Kumusta ang biyahe mo ate? Okay lang.
I just wanna go where your love take me.
Alright. Hindi maalon. So yun, shoutout sa kanila, no, taga Marinduque.
You take me
So maganda yung mga ganyan, ano, hindi masuplada.
making me land
Uh, pagdating sa mga batian, pag binabati ay siyempre na response din.
got me fond of
So dyan ako lumakas pagka <laughs> pag may nag-response sa pagbati.
can't ignore it. You notice me. I wish you knew the emotion
Pero pag binati walang response, ayun, nalulungkot. <laughs> Alright, punta tayo ng kay Nueve.
I take no more from you.
Ayan na si Nueve, oh.
My soul, oh, you let me fly, you let me go.
Ayan na, si Nueve.
Oh, gonna see it, gonna see it clearly.
Taligid. Nagtaligid.
Lord, I'm the weekend.
<laughs> Taligid.
You want me, then you leave.
<laughs> Oh, taligid oh. Barang pa, malumanay ang pagdating ng barko. Alright. Taas talaga to ni Nueve, oh. Ang taas. Oh. Kung yun napansin niyo sa personal mga kamamay na mataas, ay sa sa video mataas, lalo na sa personal. Oh, kita niyo naman oh.
I wanna be a fun girl tonight.
Yan ang mga pasahero oh.
I'll take you on the ride of your life.
Kakaroon ng uh, schedule si Maria Natasha ay twelve, twelve to one, no?
Your touch, your love,
Ang uh, pamarinduque niya.
I'm losing my sanity.
Then ito si Nueve, eleven thirty naman, papuntang Marinduque uli, babalik uli ng Marinduque.
Under me land side of gravity.
So ganun lang po ang uh, schedule nila, no, ruta nila.
Love you,
Marinduque, Lucena, Lucena to Marinduque.
I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me.
So good mga kapatid.
And let me live.
Let me live again, I'll take
Oh, sabi ng kapitan, inuulit ko po uh, sa mga pasahero, wag mo nang bumaba, unahin yung sasakyan. Pero ito na, naglabasan na. Talagang ang mga pasahero, Kap, ay hindi mo <laughs> talaga mapipigilan. Pag yan ay nakababa ng rampahan, ay talagang lalabasan na yan, maglalabasan. Magsipaglalabasan. Oh, ayun, nagpidging si Kap, ayan lang bisis na. Mamaya na nga daw ang pasahero. Pero tuloy pa rin ang labas ng pasahero. <laughs> Oh, wag na pababain. Hmm. Ayan na nga ni Maya, oh, mandin. Nakalabas man din yan. Ayan, oh. Nga ni Baya. Oh. Yan, labasan na pasahero. Dami pa, oh. So marami talagang nagko-comment mga kamamay na maganda talaga sa Star Rails kasi naka nakapag-relax, no? Uh, very comfortable sa biyahe. Uh, mapalapit man o mapalayo ang destinasyon ay sulit talaga ang pamasahe dahil sila ay nakakahiga, nakaka-relax, no? Nakakatulog ng maayos, no? Ayan. So si Oliva nandun pa rin, hindi pa nakabalik dito sa Lucena. Ay di ko lang sure kung uh, natanggal na siya doon sa pinagkabahurahan. So kung saan yun nakabahura si Starlight, doon din nakabahura si Oliva mga kamamay. So yan yun. Alright, so yun mga kamamay, ay papasok na muli si Nueve, no, pa Marinduque. Nandito na yung mga panakay nila. Ayan. Saka si Natasha, nagpapasok na rin yan. So wala pa yung mga panakay ni Natasha, no? Kung napapansin nyo, mga nakapila na yan ay kay Nueve po, po yan lahat. So may mga parating pa. So pasahero, papasok na rin. So yun ang pasahero mga kamamay. Yan, papasok na. Pasok na lahat yan. Alright. Pasok na po kayo mga idol at uh, sobrang init, no?
Alright, so ayos na. Cleared na si nuwebe. Pupull out na naman. Papuntang Marinduque naman. Balik Marinduque. Ariyan na. Madadala ka sana doon. <laughs> Ayun, may laglag na. Sige, laglag eh. Makalis na. Alright. Angat ang rampa. Oh, natagilid oh. Alright, so yun, ingat sa biyahe mga idol. Kapitan. Ingat palagi sa biyahe. Alright, so yun, mamaya na lang uli mga kamamay, no? Arrival, Olympia. Mga kamamay. Tago tayo dito at ang init. Oh, tago. Tago sa basurahan at ang init talaga. Kailangan mabantayan natin yung mga arrival. Matamaan tayo. Boom. May bakal, may bakal. Kasunod mga kamamay, si five naman. Parating, no? Ayan. So, nauna na ni Olympia. Medyo mabilis-bilis na ito si Olympia mga kamamay.
Ay, mo pamasahe.
Arrival five. No. Taas, rampa. Alright. Arrival si five.
Ay. Ganda na Fernando. Oop.
Tango Sierra, Patrol, zero.
So yun, papulot na si Maria Natasha mga kamamay, alauna labing-sais, no? Ang departure time. Alright, so yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan yung updates natin ngayong araw, no? Araw ng uh, Martes, petsa dose ng Nobyembre mga kamamay. Malapit na ang Pasko, baka naman. <laughs> Alright, may mga gusto magparating dito. So ito ang number ko. <laughs> Alright. Ingat sa biyahe. Paalala ni kamamay. God bless.